Yo, may parating na pambot galing sa laot.
At parang nasa West Philippine Sea lang din na ang mga tao ay pangingisda ang hanap buhay. Dito sa amin, kahit medyo masama ang panahon, hanggat kayang pumalaot ay lalaot ang mga mangingisda at nagmamakasakali na makahuli ng isda para sa pamilya.
Ay, si Ri Abordo man diay ni.
At ayan, dahan-dahan lang pababa para makaahon at para hindi masira ang pambot. Baka mapasukan ng tubig yung makina dahil maalon. At ayun, may sumundo ng isang pakoy. Oh, pakoy ang tawag sa probinsya pag mga tambay-tambay lang. <laughs> Ayan, ganda ng tanawin, no? Low tide, kaya pala eh, maalon. Si low tide. Oh, shout out sa mga taga Purok Dos na naka-subscribe sa aking channel. Mabuhay kayo dyan, mga boss.
Oh, may dala ng timbangan, isda oh.
Uno dos, handos. <laughs> Kulang pa ng tao, kulang pa. Oh, ayan, hanguin muna yung isda bago iahon doon sa itaas. Hanguin muna dahil sabi ng komprador, hanguin na yung isda para timbangin at uh, dalhin na sa syudad. Oh, isang balde, oh, puro tulyasan yan. Ah, meron palang tuna, halo-halo. At ayan, nabuo na yung isang banyera. Abot ng mga fifty kilos yan. Higit kumulang fifty kilos. Oh, ayan, oh, mga howler, oh. Mga pakoy, howler. Abtik. Okay kayo, oh. Isang banyera. Mga fifty kilos na siguro yan, isang banyera, isang banyera.
Yok, okay ra ni videohan.
Pati, pati. Kinahanglan abot ko sa Las Vegas ha.
Mate. Ah. <laughs> Lapaw pas Las Vegas.
Las Vegas.
Okay ra niya, ako i-upload ni sa YouTube. Ah, kumbate ra? Ana, may sakto.
Wala, shout out, wala, shout out.
Pre dua. Oh, okay. Basig na mo i-shout out. <laughs> Shout out niya. <laughs>
Masikan na rasta na.
At minsan nasisira yung ilisi dahil sumasayad sa buhangin.
Yung makina ng pambot oh. Single piston.
Kung hindi ako nagkakamali, Yanmar, sixteen kabalyos. <laughs> Ito, pangalawang banyera na ito. Ayan, tinitimbang pa oh. Ayun, puno na ng mga yellowfin, tulingan, at saka tulyasan.
Totski. Shout out.
Baboy lang mo diha.
<laughs> Ah, nadako-dako mo na oh.
Ayan, yellowfin yan. Ay, yung iba, tuna. So, mga eight kilos siguro yan, mahigit. eight y media, walong kilo at kalahati pala. Ayan, pangalawang banyera na yan. Dadalhin doon sa tabi. At uh, i-re-ice, lagyan ng panibagong yelo. Uh, pag nalagyan na ng bagong yelo at uh, sariwang tubig na dagat, saka yan babalutin ng plastic at ikarga sa truck.
Ha? Ah, okay ra na. Basta survive. Dalawang banyera.
Mga isang daang kilo. Ayan, bayanihan na para maakyat sa taas ang pambot. Yung isang timba na para sa hauling, abot yan ng mga fifteen kilos.
Howling oh, howling.
Pamimigay lang yan lahat.
Oh, shout out dia sa mga nang howling. <laughs> Yawang na. Part, shout out. Yeah.
Hello, good morning.
Yeah. <laughs>
Shout out taga bye-bye.
Ayan.
How are you?
How are you? <laughs>
O ayan, hawak ka lang sa pambot, magkakaroon ka na ng libreng ulam na isda. So maraming salamat sa inyong pagpanood.